Kanyang prinsipyo at maging sa ethical standards ng ating gobyerno.
Wow, prinsipyo, ethical standards galing sa'yo? Prinsipyo at saka ethical standards, ethics. Talaga? O, sige, sige, sige.
Minaliit naman ni House Deputy Speaker David J.J. Suarez ang isinagawang hearing ng Senado tungkol sa PI.
It's a circus. I mean, moot and academic na eh. Nag-rule na yung COMELEC kahapon, en banc, suspended na muna yung signatures.
O, di ba? Ganyan din kayo eh, nung kinulong nyo. Di ba mahilig kayo sa ganyan? Susubo kayo pag napasok kayo, iluluwa nyo. Nakaraan, pinakulong nyo si Ka Eric tsaka si Badoy. Pucha yan, ang clamor ng tao, malintek. O, anong nangyari? Di ba pinakawalan nyo? Tapos pinasulat nyo na nag-apologize sila para lang makawala sila. Eh, magpapasko eh. Di ba ganyan kayo? So ngayon naman, o, tingnan mo yung Comelec, biglang umatras. Bakit? Eh pucha, binibisto na kayo ni PRRD. Below the belt na. Bastusan na eh, yung mga sinasabi ni PRRD. O, dinadala kayo kasi una sa lahat, mayroon lang nga kayong bilang. Pero yung bilang nyo, hindi yan uubra sa taong bayan na nasa likod nino ni PRRD at ng 24 senador na yan. Pera na lang si Risa Hontiveros, 20 ano lang pala. 23 lang pala. O yun ang ano ninyo, yun ang power ng Senate versus sa inyo. Kaya nga gusto nyong lusawin yung Senate eh. Di ba? Kaya nyo nga gustong joint voting kasi gusto nyo mawala yung kapangyarihan ng Senate sa pagboto. Kasi gusto nyo kayo lang ang mga siga.
So technically, yung People's Initiative, wala na yun. So I mean, why have a hearing, di ba?
Hindi yung puto na mukhang kalokohan nito. Why do we need to have a hearing? Hindi, ang punto rito, kailangan malaman kung nangurakot ba kayo. Kung totoo ba yung 20 million per district na sinasabi. Anong sinasabi mong wala na yun? Hindi lang to tungkol sa People's Initiative. Umandar na yan, namigay na kayo ng pera sa buong Pilipinas eh. Gaano kalaki yung pera na nagastos ng hayop na People's Initiative na yan na dapat napunta yan sa mga kumakalam na sikmura ng mga tao? Baka naman sabihin nyo, napunta naman sa tao eh. Pucha, 3%, 100 pesos. Ano yon? Ano yon? So dahil nagsorry, halimbawa ako, pumatay ako ng tao tapos nagsorry ako. Halimbawa, sinaksak ko to, sinaksak ko pala to. Hindi siya namatay pero 50-50 siya. O hindi naman namatay eh. Ayan o, buhay na, humihinga na o, nakakalakad na o. O mag-sorry ka na lang. O sorry ah, tapos tapos na yun, wala na. Hindi. Meron pa rin kayong mga krimen na ginawa. Ako bilang nanakit ng kapwa ko, may krimen pa rin ako na ginawa kahit hindi ko naman napatay yung tao na yun. Ganon din yan. Hindi porket inatras na yan ng Comelec, ay hindi na hahanapin kung sino ang nagpasimuno niyan. Kasapakat ba ang COMELEC? Sino yung pinuno ng People's Initiative na yan? Gaano kalaking pera yung ginastos para dyan? Ganon. Parang sinasabi niya na, technically, ba't pa sila naghi-hearing? Eh wala na eh. People's Initiative, wala na, patay na yun eh. So dapat, ano na tayo, move on na. Hindi yung ganon. Kailangan malaman ng taong bayan kung punyemas ninakaw nyo ba yung buwis namin. Kailangan po namin malaman kung saan napunta yung pera ng taong bayan. Ganun yun. O yun naman pala eh. Ayaw nyo naman pala kayong ma-expose eh. Tapos, putya, sumusubok kayo.
Why don't we move forward already?
Nagbabalik
Kapal ng mukha, di ba? Why don't we move forward already? Congressman, representative. You're representing your constituents. Kung saan man probinsya ka, sa Quezon yata. Merong kabulastugan. Putang ina, si Senyor Agila nga iniimbestigahan. Ang Pastor Quiboloy nga gustong ipatawag sa Senado. Anak ng tinapay kayo, si Arnie Teves nga wala naman siyang ninakaw sa Kongreso. Pero napatanggal niyo siya. Naging terorista pa siya. Napatalsik niyo sa kamara. Tapos ito, ang laki-laking issue, kaya nga kayo pinagmumura ni PRRD kasi sabi niya, ginagamit yung pera ng taong bayan para bilhin yung pirma ng taong bayan para mapahaba ninyo yung inyong mga termino, para mapalitan ninyo yung mga probisyon sa batas. So dahil umatras na ang ano, umatras na ang COMELEC, ano na yun, goods na yun, move on na tayo, ibang issue na naman yung pag-uusapan natin. Sir, ang kapal po ng mukha ninyo. Oh, sobrang kapal ng mga mukha ninyo. Ibig sabihin, may problemang nagsimula, kailangan natin malaman kung or may problemang hindi natuloy, kailangan natin malaman kung saan nagsimula yung apoy. Ano yun? Dahil hindi naman natupok yung bahay, okay na yun? O ya, mag-iingat kayo. Ganito ang takbo ng isip ng mga politikong binoboto nyo. Ha? Grabe. So okay na yun. Move on na tayo. Wala na nga eh. Umatras na nga eh.
Ano yan, jowa? Sabi nga ni Marilo Torres, ano yan? Boyfriend? Girlfriend? Ha? Na move on na, ganun? Oo, hindi naman ano eh. Eh, mas mahal naman kita kaysa sa kanya eh. Move on na tayo, pero nahuli ka, nakapatong. Hindi naman nakashoot eh. Hindi naman namin natapos. Kumbaga, sinot ko lang tapos inano-ano ko ng mga ilang beses. Eh, pumasok ka, dumating ka, hinugot ko naman agad. Hindi naman ako nakaraos. Move on na tayo. Ay, nako. Ulo-ulo lang eh. Ulo pa lang. Wala pa. Hindi naman nangyari. Nung naghalikan naman kami, hindi naman ako pumikit. Ibig sabihin, hindi ako in love. Kaya bati na tayo, please. Move on na. Pwede ba yung sasampalin ka ng girlfriend mo pagka ganun, kuya? Pucha, pag nahuli ka nun na nakapatong ka kahit hindi nakashoot yan, pucha, ibig sabihin may ginawa ka ng kasalanan. Oh, move on na tayo, move on na tayo. Oh, anyways, naku, magla-live si Batman alas 2 na. Maraming maraming salamat sa inyo ha. Inaantay lang ako ni Banat By matapos. Oh, kasi hindi nakapag-live si ano, hindi nakapag-live si Coach Odi dahil nga late na kami natapos. So, si Banat By baka tulog na 'yun. Oy, gumising ka na, Banat By. Sundan mo na tong mga, kumbaga napalambot ko na yung karne. Ilagay mo na, igisa mo na, lutuin mo na yung bulalo. Oh, hindi ba? <laughs> Sabi ni Nanay Monyo, ruko-ruko ka talaga. Hindi ganun. Ginagawa ko lang ng analogy yung kagaguhan nila. Move on na daw. Ayan na, inatras na, move on na.